Dito po sa Bessie Dorina ko na medyo masigla yata yung araw niya, medyo kumakanta-kanta pa eh. Alamin po natin yung presyo ng kanyang upo, nga balag yata to o gapang, papaya, talong, okra, dahon ng sili, patolang kinis, at talbos. Yan. Ere po, maganda yung gising niya. Medyo nadat ng kukumakanta pa po ng kay Moira ba yun? Anong kanta yon? Anong kanta yon?
Paubaya.
Ha?
Paubaya.
Paubaya. Maganda pala ang boses ng kaibigan ko. Kanina ko lang narinig. Minsan tutugtugan ko to sa piano. Ako ang tutugtog sa piano, ano? Ikaw yung kakanta. Yan. Alamin po natin yung asking price niya. Kasi magkano yung ano natin, patolang kinis?
400.
400 per bundle. Sa talbos ng kamote ang sitaw natin.
Sili, 30.
Asili. 30. Eh yung upo mo, balag ba yun o gapang?
Gapang, 10.
Magkano yung, eh yung talong, anong talong yun?
Mucho.
Mucho, magkano si Mucho?
35, 30.
35, 30. Sa okra.
Maganda, 50.
Yung kasing ganda mo, 50. Eh yung okra, yung okra.
Hindi na mabili.
Magkano yung okra mo? Mura yung okra, 15. O dati, 20. Ngayon, 15, 10 na lang. Ano yung sitaw yun?
Long yard.
Long yard, magkano?
1,000.
1,000. Ito ang palaya natin. Ano to, mestiza?
Sisa.
Ano yan? Magkano? Asking price?
Puti.
90. Ang dami niyang ano, ang dami niyang gulay. Last, yung ano, yung siling panigang.
Balikan, 35.
35. Ito, meron pa sa iyo ba itong ano, itong ano, Taiwan?
Taiwan, 18.
Magkano? 1.8. Ayan po yung mga asking price ng aking Moira. Moira yung boses. Narinig ko yung boses. Magtutugtugan kita ng piano ay ikaw yung kakanta. Yan. Salamat aking besing maganda. Yan. Alan po. Ayan po, alas 10 ng umaga, nagsisimula magdatingan ang mga gulay tumana na nanggagaling pa po ito sa 32 bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Partikular na po, kasama po siyempre ang ating 89 barangay ng lungsod ng Cabanatuan dahil po ang mga Cabanatueños masisipag po magtanim yan ng mga gulay. Yan, kaya napakarami, maraming sariwang gulay na narito araw-araw sa ating baksakan. Kaya yung mga taga Metro Manila dyan, dito na po kayo bumili ng mga lakal ng inyong mga gulay. Murang-mura lang po. Pati na po dyan sa Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna at kung saan dako man kayo naroroon na malapit lang dito sa Cabanatuan City. Dito po kay ano, alamin natin yung muradong talong pati patolang palikpik ni Boss Eric.
Ano. Boss Eric, magkano yung ano mo, yung patolang palikpik mo?
Patola, 20 po.
20. Yan, kaganda ng patola. Ito morado natin, ganito.
40 po.
40. Sa Taiwan mo?
Taiwan po, 18.
1.8, 1.8. Yan, medyo mangat. Eh, yung talong, anong talong yun?
Kwenta po.
Anong talong yun?
8.
Mucho, magkano?
Kwenta po.
50. Yan, kapogi po ni Sir Eric. Oh. Gwapong-gwapo ang ating Sir Eric. At dito naman po tayo sa ating Kamote Queen ng Baksakan. Kamote Queen dahil magaganda ang kanyang mga kamote. At particular na po araw-araw wala po siyang di pwede magtinda ng kamoteng Taiwan niya. Katulad po, may mahakot ng Taiwan niya ngayon. Napakarami kanito, punong-puno, pero nahakot na po yung iba. Madam Maylin, magkano yung big nating Taiwan Sea?
Big ngayon, 40.
Ah, medyo umangat siya, no? 40. Magkano yung medium natin?
Medium, 250.
250 yung small.
150.
150, yan pa. Basta Taiwan Sea po na kamote, don't hesitate to call Ma'am Mylene. Bibigay ko yung number niya sa inyo kung kailangan niyo ng kamote. Eh, yung ano natin, sampalok, magkano?
Sampalok, 450.
450. Yan. Maraming salamat, Madam Maymay.
Thank you po.
Maganda rin si Madam Mylene. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay June 13, araw po ng Biyernes. Isang napakainit na araw na naman ng pag-update ang gagawin natin sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako itanong natin sa kanila ang mga asking price ng kanilang mga gulay. Tandaan niyo po ha, ang ating itatanong ay ating mga kanilang asking price lamang. Nasa palengke po tayo. Subjected po na iyan ay matawaran. Hindi po katulad ng mall pag sinabing 90, 90. Sa palengke po, pag sinabing 90, maaring 70, 60, 50. Dahil nasa palengke po tayo at wholesale po dito, kaya maaring tawaran. Ang sinasabi ng mga presyo ng mga sakadoro-sakadora lamang natin ay ang kanilang asking price. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood tayo, Yung mga matagal na po nanonood sa atin, baka di pa po kayo nakapag-subscribe. Subscribe na po tayo. Pindutin na po natin ang subscribe button at i-share. Maganda i-share pa natin para sa iba natin mga kasamahan. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Magkano, Ate Sally, itong ating pipinong puti?
Pino 15.
15 ang turing. Turing lang po yan. Tandaan niyo po lagi pag nagtatanong tayo, turing o asking price lang ang ating tinatanong. So subjected to change po yung mga prices. Depende po yan sa usapan ng sakadora at ng ating mamimili. Ay yung bakla po natin.
Ay, 18 po hinihingi ko.
Ayun, mas mahal ngayon ang bakla. Ayun, tinatawaran siya ng 15. Eh yung ano natin, sigarilyas.
Sigarilyas po, 8 star pa rin po yan, 1-6.
1.6, ayan pa rin ang pinakasikat ngayon, sigarilyas. Tapos meron tayong itong, tawag dito, Miracle.
Suprema yan na maliit.
Ay, Suprema na maliit ba to? Okay, magkano yung Suprema nating maliit?
25 yan.
25. Yan. Etong, anong talong to?
Ano yan, Calixto.
Calixto. Ito, Calixto. Magkano yung Calixto natin, sari kung maganda? 40 ang tawa ang turing. 40. Eh, yung ano yung siling Taiwan natin? 1.8. Medyo umangat na po yung presyo ng ating siling Taiwan. 1.8 po. Yan yung okra.
Ang okra po ng okra.
Magkano po?
Po, 7.
Ay, bumaksak siya, no? Bumaksak yung okra.
Piso yan, naglima.
Yan ang bumaksak na presyo pala ngayon yung okra natin. Ano po ba mababang presyo ngayon?
Ang mababa po sitaw din, bumaba din.
Sitaw, oh, yung sitaw, okra, bumaba ako.
4, 1, 3.
Oh, 1, 4, 1, 3.
50 pa kahapon.
Ah, okay. Maraming salamat po, Ate Sally. Yan. Ganda ni Ate Sally. Ilan taon na ba, Ate Sally?
Ah, si senior.
Po. Ay.
<laughs> Hindi, 59.
Yabang. Kala ko nasa 40 ka pa lang. 59 na pala. Ah.
Hindi ako kita mamaya
Ay, <laughs> magsisenior na pala si Ate Sally ko. Kala ko 48, 47 pa lang.
na dito sa palengke.
Ah, okay. Hindi kasi yung palengke, hindi nakakatanda, nakakabata ate. Kasi active yung sales natin dito. Yan. Salamat. Siyempre sa likod bahay niya, kakapit bahay niya, yung aking best friend na laging pumupunta ng ibang bansa, si Madam Lilibet. Every month po, nagta-travel po to kung saan saan. Ayan, oh. Kaya yung produkto niya, yung maganda niya dito, yung ampalaya, yun. Putok na putok yung ampalaya niya. Ayan po, kailan ba ang alis natin? Oh, mamaya po. Siya, sa Japan naman, ay sa Japan po, sa Japan naman po siya pupunta mamaya. Pero kailan ang balik mo?
Mga ilang araw ka doon?
Mga 5 oras lang ako.
Halo yata napadali. Dati isang araw lang. Ngayon 5 oras. Alos balikan lang. Pagbaba mo pala ng airport, babalik ka na. Ano yan? Tatapak ka lang doon? Ang ganda ng ampalaya mo, Madam Lilibet. Magkano po ba yan? Ano ba yan, mistisa?
Opo.
Magkano po yan ngayon? Asking price, yung turing lang.
105 po, natuloy.
105. Ano yung talong mo?
Mucho po.
Ha? Mucho, magkano mucho?
45 po.
Sino ba yung nagdadala ng ampalaya mo magaganda?
Eri po siya.
Ay, ito pala si Madam. Oh. Ay, ito sila pala. Ayan, kaya Eddie. Taga saan po ba kayo, Sir Eddie?
Eto pa.
Ha? Ah, sa taga Pulo, ayan. Pulo, San Isidro. Hindi dito po sa ano? Ah, sa Gapan, yan. Kagaganda po ng ampalaya nyo. Yan po ah. Ang tinatanong po kasi natin yung mga asking price lang. Pero bumababa po yan. Dahil tumatawad po yung mga mamimili natin eh, yan. Hindi porke sinabi natin, ayun na po talaga yung fix na presyo. Ako, pag tumawad ako, barat ako eh. Kasi nasa palengke tayo. Hindi katulad sa mall, pag sinabing sandaan, sandaan, wala nang tawad yun. Pag dito, yung sandaan, nagiging 80, 70, gano'n. Depende sa tawad. Kung ibibigay, ayan. Salamat, Sir Eddie. Huwag kayong makakalimot na magdala lagi ng... Bukod sa ampalaya, ano pa dinadala nyo? Ayan lang. Magtanim pa kayo ng iba. At, ayun. Yayaman tayo. Mga bibilang lang kayo ng buwan. Yayaman po tayo. Ayan, ilang... Madam Beth, ilang araw ba? Yayaman na raw siya, no? Eh, magpapasalubong ka naman pag nag-abroad ka, no? Walang ano eh. Kasama niyo din po sila, yan. Hindi. Ito naman.
Sumakab kami, sumakab.
Ah, dito lang po sa atin sa Sumacab Norte, ano. Ano po dinadala niyong gulay?
Ampalaya, sitaw.
Ampalaya, sitaw, yan. Yung mga, kasi mga Cabanatueño, ino-open ko lagi, proud to be Cabanatueño dahil masisipag ang mga Cabanatueños. We have 89 barangay here in Lungsod ng Cabanatuan na masisipag magtanim ng gulay. Yan. Ano pangalan niyo, madam?
Ha?
Ano pangalan po?
Ate Ine.
Ah, Ate Ines, si Ate, maraming ini dito. Mga ini dito, magaganda eh. Yan. Salamat. Siyempre, dito ako sa Vibes na Vibes ko, ang ate baby kong maganda, masipag. Ate baby, ano yung sitaw natin ngayon? Ay, ano ba to?
Itong ganyan kaganda, 1.5.
One pair itong
Bulacan White na first class.
ito pala yung Bulacan White na first class. Kaganda ng haba niya, mahaba siya. Kaganda rin ng texture niya. Quality na pang mall talaga.
Oo, pwede rin.
Bukod sa Bulacan White, ate baby, ano pa yung ano natin sitaw? Wala lang iba.
Eh, may Bulacan tayo gano'n, no? 130 yung second, pang second na.
Ito, second class, 120. Ay, ano, 130, maganda rin ah. Eh, yung ano natin, domino natin talong na bilog.
Eh, 30 asking.
30 ang asking, yan. Basta pag kailangan nyo ng sitaw na super, super class na quality, dito lang kay Ate Baby ko. Eh, yung okra natin, magkano?
Okra, ala, eh, ala pa.
Mabaksak to, eh, no?
Bumagsak ang okra.
Box.
Ako nagsampo.
Yan na. Baksak ang okra. Eh, yung ating ano, beans.
55.
55. Salamat, Ate Baby ko, maganda.
Dito sa Tokayo kong Dante, kasi po marami nagtatanong sa akin yung Taiwan yan. Ilang beses na po natin ina-update yung Taiwan ngayon. Katulad dito sa Tokayong Dante ko, masipag, maginoo, Dante is the name, may Tokayo. Tokayo, magkano ngayon Taiwan natin?
1.8 pa kayo.
1.8 talaga ang presyo. Ay yung siling panigang,
Yan, 35.
35, yan. Ano ba ininom natin? Steam? Wag masyado. Ba, masyado ano yan.
Palakas ng loob.
Pampalakas ng loob. <laughs> Mananatiling gising, ano? Ayan. And speaking of kalabasa, ang pinakamaraming kalabasang pwesto na dumadating. Quality good. Dito lang po yan kay Madam Bing. Alamin po natin ngayon yung asking price ng kanyang kalabasa. Kagaganda po, kalalaki po. Dahil kada linggo po, 2 toneladang truck yata yung dumadating dito kay Madam Bing. Pero naubos din. Every week po, ubos limas yung kanyang kalabasa. Alamin natin po yung asking price. Good morning, Madam Bing. Istorbohin kita. Magkano na po yung magandang kalabasa natin kasing ganda ng tindera?
Ay, 35 po.
Ay, wala pa rin pagbabago. 35 pa rin. Saan galing po yung kalabasa natin?
Pantabangan na po.
Pantabangan, yan. Wala tayong tawid dagat pa ngayon, oh.
Wala. May parating po ako, isang buwan lang.
Eh, tiyak yung pagtawid dagat, medyo mahal yata, ano? Dahil sa fare, ano, yung mga pamasahe, ano?
Ganun lang din po, kaya lang quality maganda yung kalabasa.
Ah, maganda yung kalabasa, yan. Maraming salamat po. Basta ang pag-uusapan, pagkalabasa, Bing is the name. Yan. Hanapin nyo lang po, nasa pwesto, nasa gitna po yung pwesto niya. At kitang-kita naman kasi agad yung pwesto niya po, punong-puno ng kalabasa. Maraming salamat, Madam Bing. Itong kamatis natin, malalaki. Panigurado ito, Vizcaya po ito. Alamin natin. My friend, Vizcaya ba to? Magkano nga yung asking price niyan?
Ito po alam eh.
Ha?
Ito po alam.
Wala ba turing? Madam, magkano po yung turing ng kamatis natin? 47, yan. 45, yan, oh. Kaganda ng mga kamatis, oh. Oh. Ayan, kaganda. Vizcaya po to. 47, oh, 45. Ayan, may nakita akong babaeng maganda na nakatalikod na sexy.
Wala pa, 10 months.
Ayan, ayan. Ay, ganda lalo.
Kuya! Kuya Robin, kanina umaga pa yon.
Kanina nakatalikod, maganda na.
Tinawagan kita kanina.
Nung humarap, lalong gumanda, oh.
Pagka meron.
Alamin natin. Jackie, ano ito mais natin? Dilaw puti.
Ay, may dalaw po kami, tsaka may puti kanina.
Magkano po yung dilaw natin ngayon? Asking price.
Eh, asking price lang po niyan, eh, ano, 15.
15, yung puti natin.
Puti po kanina, natuloy po, 28.
Oh, 28. Eh, itong ano natin, ang galing yung mais natin.
Sa ano po yan? Ito sa Codilio.
Codillo, taga.
Yung puti naman po sumakab.
Ayan, puro taga sa Cabanatuan lang. Eh, yung ano natin, yung patulang paliksik.
Ito po, Talavera po yan, 25 asking.
Celebrant, 25. Bakit? Di kita nakilala, nakatalikod ka eh. Kaya sabi ko may maganda setting ano eh. Ayun talong, anong talong yun?
Calixto po yun.
May kalis tumata.
Natuloy po 45. Sige po.
45. Okay. Salamat, Madam Jackie. Good morning, Madam Juliet. Busy-busy si Madam Juliet natin na ano. Blooming na blooming yung mga tindera dito eh. Kagaganda. Ah, salamat. Yan, ang bumaksak po natin yung presyo ng okra talaga. Mababa yung okra natin ngayon.
Ng ano namin ha.
Hindi pa. Ay, siling panigang? Oh, meron, meron. Ito, Ate Ine, kamusta na po? Good morning po. Balita ko yung okra natin medyo mababa ngayon.
Naku po, opo.
Magkano yung okra natin ngayon?
Ay, nagbebenta pa po kami ng 100 isang bundle eh.
Biro nyo ah, yung okra na ito, napakaganda. Oh. 100, isang bundle, isang ganito, isang bundle. Napakamura.
Diyan ko ka ba?
Tapos meron din siyang murado.
10 kilo daw.
Yung muradong talong natin eh,
Ayan po, 35.
35. Bumaksak talaga yung ating okra, no?
Magkano ba yung lagas niyo? Na berde. Ay, sa inyo ho ba?
Salamat, Ate Ine. Ayun, may bayabas. Siya lang po yung nagtitinda ng bayabas dito sa Baksakan. Magkano na yung bayabas? Oh, 100.
Tandaan po sa ano, sa big buyer.
Ang asking sa big buyer. Big buyer, 100 daw. Salamat. Dito meron tayong labong. Alamin natin yung presyo ng labong. Bira kasi ang labong eh. Ayan. 450 po isang bundle. Kagaganda ng labong. Maputi. 450.
Ah, dalawa.
Dito tayo kay Madam Agnes. Madam Agnes, yung sibuyas na pula natin ngayon, yung maganda, yung talagang ano, good size.
Size. 40.
40? Ah, 640.
640.
Bali isang burrito, 10 kilo, no? Eh, yung ano natin puti.
Yung puti, ang benta namin, 380.
380, mura. Dati nasa 4 na yata, di ba? Bumaba yata.
450 dati yun eh.
O, bumaba yung ano natin, yung local na puti. Pero good na good na quality pa rin yun. Ganun sana. Sana mga local na lang yung mga sibuyas natin. Eh, yung ano natin, sibuyas na puti, na super white.
Yung puti na malaki, 420. Yung bawang naman, 650.
420. 650, yun.
Kanso yun, kanso.
Kanso. Eh, yung munggo natin, 1,550, 25 per kilos.
Ah, 1550.
Maraming salamat. Isa po sa big dealer natin ng ating sibuyas dito sa Baksakan.
Dito po tayo sa Gulay Bagyo. Tingnan niyo yung gulay nila, kagaganda quality. Sayote, kaganda ng sayote. Kalinis ng carrots, patatas. Alamin natin yung asking price. Good morning, madam. Madam, magkano na po ngayon yung asking price ng ating sayote? Isang bundle.
Yung Vizcaya po, 400.
400, Vizcaya.
Yung Baguio, 350.
Mas mura yung Bagyo. O, yun. Pero quality yung Bagyo, di ba? Oh. Eh, yung ating patatas.
1,000.
1,000. Magaganda yung patatas niya, malalaki. Eh, yung carrots po.
700 po.
700. Yung per kilo po natin ng broccoli, magkano ngayon?
Ala na po kami broccoli eh, pinabackload.
Ay, pinabaklod. Pero magkano po yung kilo ng broccoli?
Yung broccoli po, 70.
78 sa cauliflower.
Cauliflower, 90.
Ito, bumaba dati mataas eh. Ngayon mababa na, no?
Mataas po ulit, 110.
Magkano? Ah, tumaas uli ang ano, ang beans. Oh, yan, tumaas. Pero kaganda ng beans, oh. Eh, yung ganito po natin, ano?
Bell pepper, 180 po.
180. Sa lemon po natin.
90.
At dito po, meron siyang green bell, oh. Yung ganito po.
Yung ganyan po, 280.
280. Sa celery po natin.
Celery po, 100.
100. Yan, maraming salamat po. Kung hanapin niyo po yung kanilang pwesto, pagpasok niyo po ng entrance, kaliwa nga na lang po, unang-unang pwesto sa kaliwa, ayan po. Entrance, ayan na po agad. Ayan. Kaya sa mga taga Bulacan natin dyan, Manila, pwede kayong bumili dito ng ating gulay Bagyo. Mga good and quality yung tinda nila. Maraming salamat. Ere, yung magagandang katawan, mga macho. O, shoutout muna tayo, guys.
Shoutout sa mga buong tropa dyan.
Mukhang pinapabaya mo yatang magtrabaho yung dalawang kasama mo doon, no?
Mamaya pa yung lane ko dyan.
Eh, ayun ang macho natin, ano? Magaling sumayaw yun, eh. Ano? Magkano yung ganito natin yung sibuyas na puti, local? Asking price.
Boss, magkano daw dito?
380, yan. Kasi nung nakita ko siya yung nagdidiskarga ng sibuyas sa taas, ang laki ng macho, di ba?
Inaano mo, ina-edit mo naman.
Hindi, yan na nga. Kaya gusto mo mag-macho ka ngayon eh. Magkuha ka ngayon eh. Oh. Ay, yung pula natin, na good na good. Yan ganyan. 630, yan na. O, tanong ko ngayon, available pa ba? Wala pa bang shota? Wala pa bang? Ayan, anak ng tineteng. Ito pala eh. Kung naghanap kayo ng magandang buhay, responsable, magandang pamilya sa hinarap. Ayan, dito lang po.
Ito lang kami.
Ito lang sila.
Barangay Magsaysay Norte, Cabanatuan City.
Ayan, hanapin niyo lang po. Ang pwesto po ni Sir Teddy, ayan lang po.
Magpagawa ng baby dyan.
Ayan, ayan lang po yung entrance, pagpasok na entrance. Ayan po. Kagagandang lalaki lang. Ayan. <laughs> Okay, salamat mga bossing.
Baka i-edit ko lang naman yan.
Pero yung mga sultan, no? Gaganda ng mga sultan. No?
Maganda ng siling sultan natin, no? Maganda rin kasi may-ari ng pwesto dito, eh, si Madam Ella.
Ay, nako.
Ano, Ella, magkano yung sultan natin ngayon? Asking price ng sultan mo.
Pa!
Asking price ng sultan mo.
May 90 po, may 100.
Bakit nagtatago ka sa camera? Ang dami nga naghihiling sa akin na hindi lang kita matsyempuhan talaga kasi lagi kang late na dumadating. Ano? 100 daw. Kaganda. Kasing kinis, kasing ganda ng ating sakadaran si Madam Ella. Oh, yan ang ganda. Ang pwesto niya po, ayan kay Tintin, no, yung best friend niya. Tapos ito po kay Madam Lenlen. Basta yung pag sinabing Lenlen, Tintin, alam na po yung pwesto dito. Ano po yan, magkumari yan. Yan, kaganda. Sumisexy kaya yata, Madam Lenlen. Salamat. Good morning, sir. Sir, magkano na ngayon gabi natin ngayon, galwan?
Hindi rin naman magkakarga yung Divisoria at maraming ang dala.
Oo.
Ay, maraming tira.
Ha? Kahit saan galing yan? Ay, Isabela. Wala pa yung Zambales natin, no? Ayun ang inabangan ko lagi, yung Zambales, eh.
Ano pa po yun, Bear?
Ah, Saber, pagtungtong ng September, oh, yung September, okay. Okay, salamat.
30 po.
Ayan, 30 lang. Dito lang nakakita. Walang Sophia kasi sa iba. Dito lang yata sa may Sophia. Ayan, dito. Tapat lang po siya sa likod ni Madam Lenlen. Sophia, 30. Salamat, boss. Wala pa po ako nakikitang pechay. Ay, hindi pa pala ako napag-update ng kalamansi. Magtanong din tayo ng kalamansi. Wala pa rin dumadating na kalamansi. Tanghali na. Dito po sa portion na to yung mga kalamansi. Kaya lang, wala pa pong dating. Alas 10 pasado na po. Wala pa po tayong nakikitang kalamansi. Ayan, ah. Ayan, ito yung unang dating ng kalamansi. Oh. Ito yung kaibigan kong pogi. Ayan, may kaninong kalamansi kaya yun? Sundan natin. Yan, hindi pa po nabababa eh, kaya hindi natin matanong. Kaya abangan natin. Ayan po, nasa ano po raw, 1514. Medyo nag-steady sa 15 eh, pero pwede rin sa 14 daw. 15, 14, 13 ang ating kalamansi. Ayan po, sa nagtatanong ng kalamansi, 15, 14, 13. Asking price lang po yan ha. Depende rin po kung minsan kasi biglang tumataas eh, bumababa eh. Yan, ang dami talong na dumadating. Oh. Pechay naman ngayon, ang wala akong makita. Ay, sana natanong natin pala si Barok.
Ayun dito. Kaya lang, konti lang yun. Wala pang pechay. Dito yung mga pechay, pati ano, mustasa, wala pa rin. Boss John, wala pa yung pechay natin. Parating pa lang.
Nandiyan pa lang po sa daan.
Oh, magkano nga yung pechay natin ngayon, asking price?
60 po, 60.
60 sa mustasa.
Ang mustasa po natin kahapon, 100, 900.
Ayun, 900. Ano?
900, 1,000.
Ah, 1,000. Dito po kasi kay Brother Junjun, unang bumabagsak yung bugso-bugsong pechay, mustasa. Ayan po.
Nasa daan pa lang po kasi pinatuyo ko eh.
Na sa daan. Sa iba nga din, wala pa rin eh. Kaya tinanong na kita, parating pa lang daw. Magkano ulit yung pechay? Ulitin natin.
60 po.
Oh, 60, 600 per bundle, 900, 1,000 yung isang bundle naman ng mustasa. Yan po. Basta po kung kailangan niyo ng pechay, mustasa, ito kay Brother Junjun. Ayun lang po yung exit oh. Pangatlo, yung kanyang pwesto dito sa gitna. Ayan po, medyo na-update na po natin halos lahat ng gulay. Kung meron man akong di na-update, wala na akong makita na available pa na i-update. Ayan. Ang dami pang gulay dumarating. Ayan po mga kaibigan, mga kapalengke, aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño, na lagi po ako nag-update ng mga gulay para po sa mga kaibigan natin farmers, mga kagulay, mga kapalengke, and of course sa aking mga kapwa Cabanatueños. Ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po ang inyong boses dito sa ating palengke. Sana po pag namalengke po kayo dito, magdala po tayo ng payong. At huwag niyo pong kalimutan uminom lagi ng maraming tubig. At see you po again tomorrow sa susunod nating update. Ito, habol natin yung kaya magkano yung kalamansi natin ngayon?
Marami pa, mahal pa. Mahal pa.
Oh, 1.4. Ito na, tama yung sinabi ko. Wala pa kasing kalamansi dumadating eh. Oh yeah, 1.4. Kasi nga, sabi ko nga, nasa 1.5, 1.4, 1.3 ang ating kalamansi. Yan, muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow. God bless.